Mga katrobol, ari do natapos do namon ang amon nga install sang piso wifi diri sa Ibato. Okay na, mga katrobol, ah. Pwede na nga hulog di ang rapid di kanday sir sa Ibato, hulog na kamo di. Kang gina tani, kung nakahingagaw mo, may free pa kami di nga gina ano. Kaso ay doon na uli do kami, ah. <laughs> Ari ato mga troubleshooter, oh, busy sila to ka mga katrobol, eh, ari kami di duman sa Astorga, tapos namon to kaina sa ano, sa Hibato, nagkadto kami di sa Astorga, mga katrobol, kay agtakod naman kami di ka piso wifi sa Astorga, mga katrobol.